Naka-record na yan. Mga bagong ligo po kami.
Mga bagong kuha kami.
Yeah.
Yeah. Pauwi na dun sa ano, sa aming masyon.
Mga
Masyon?
Masyon.
mga eight minutes, mga eight minutes yata
Masyon daw, masyon.
Masyon.
tayo naglakad kanina.
Ah, ten minutes?
Papunta rito. Ha?
Eight minutes ba yung video?
Hindi, five minutes yung isang video. Naka dalawang video tayo.
Ay, ganun.
Nakatatlo pa ang video.
Yan o, ngayon na nakikita nyo ay bundok ni JiN.
Look at, look this my, uh, my, ano, my shoulder. <laughs> My shoulder is ache.
It's a king.
Oh my God. It's aching, itchy,
Eking?
A king.
itchy, itchy, you know, itchy, itchy, oh my God, itchy.
Ichi di.
<laughs> Sakit. Ma,
Chinese ka? Ichi?
Ichi!
Ichi?
itchy.
Ichi!
Japanese? Ichi ni san
Itchy, itchy, ah. Wakarimasen. <laughs>
Nande?
Sakit.
Hindi ko alam yun ah.
Andare?
Napadikit ako dun sa leaves.
Andale, andale, andale.
Andale, andale.
Andale, pale, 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 pale.
Andale, andale, andale.
Mabili.
<laughs>
Yashibal animal.
Huh?
Huh?
Animal!
Wakarimasen.
Oh, they're gonna make love.
Yeah.
Ooh, they're gonna make love.
Ay, wala. Ah, tama.
They're gonna make love.
<laughs> Nag-aaway sila.
Pakipot siya eh, no?
<laughs>
Anong tali na?
Ayan si Kuya yung nag-i-emote kanina. <laughs> Ano? Nag-i-emote po siya kanina. Aray ko.
Paano sa off?
Yan, we're going back.
We're going home.
Sabi niya.
Back lang. Home sa Manila, layo nun.
Di ba, di ba ano, di ba ang, ang manok pagka nag-make love, pumapatong lang?
We're going home in ano, in here. Oo, pumapatong.
Eh, paano pag off tree?
Dumidikit.
Hindi, umahaba din yung ba.
Kumakain din yung leg.
Gaga.
An, sa'yo ko nga, An.
Hello.
Sagwa!
Don't do that again.
Never.
Right, ma?
Lalo't naka-video ka. Look at the sky.
Saka mabilis yung ito eh.
It's sky. Tae, nagugutom na ako.
Nagpaparinig, Sheila.
Magluto ka, Sheila.
Kumain po. Yan, yung kabilang bundok nila, JiN.
Bundok ba naman?
Ayaw mo si Sheila, pagdating natin, magpuno left side.
Bundok Bandol two to the left side. And in, this is in the right side.
Di ba naman si Sheila dito?
Yan, si Kuya, yung manong sa likod, dalawa. At si Sheila, si Jen, pa-cute. At yung dalawang ewan kung sino yung dalawang nauna.
Palayo. Sumasakit pa ako.
Sarap ng hangin, Brad.
Anong lasa?
Ba't gano'n? Pinaahon lang tayo.
Oo nga. Bad trip eh.
Pinaahon lang kami, hindi naman pala uulan.
And yours truly, me.
Sabi no, ano kasi dumihan ng ilog.
Ay.
Kaya umiigay sa ilog eh.
Kung hindi ako umihi, oh.
Lol!
Hoy, sino ba yung umihi kanina?
Tsaka kahit sa pool, tumatayo ako pag nag nagwiwiwi ako.
<laughs> Tumatayo lang!
Pumupunta ako dun sa shower, di ba?
C R, no?
Para
Wala naman shower dyan eh.
hindi na ako.
Yeah.
Shower room.
Ikaw yung nasa shower.
Ano, an? Ulit mo nga.
Fuck you.
<laughs>
Yung ano, yung pa, paano, paano magbigay ng flower?
Chaba ching ching.
Ayoko!
<laughs>
Sige na, ito naman, K J.
Na, nakita mo na magbigay ng flower to kay ano, kay Dayan?
D- eh, eh, dali.
Wala, wala ka ba narinig na magbigay siya ng flower?
Ayun na, flower, oh.
Kay Dayan?
Bawal mamitan ka.
Ayun, oh. Oh, yan, yan na lang.
Paano? Okay, bigyan mo daw si Jen. Paano?
Huli ka, wala ko.
Eh.
Tanggapin mo na.
<laughs>
Nakakaya ka! Ganon, ganon niya binigyan ng flower.
Eh, yung nahihiyaan, yung nahihiya.
Ay, naiya.
Nahihiya.
Nga, ganon.
Nahiya ako.
Hindi, yung isa, yung isa. Sige na, K J talaga to.
Nahiya ako. Pati sila kuya nanonood.
Okay lang yun.
Ano, mahapo na naman.
Naambon na, naambon na. Teka lang ah. Wala tayo sa dagat pero...
Marimar.
Marimar!
<laughs>
Naiya ka, hindi kita kilala.
Ang pangit!
Uy!
Sagwa.
Tito ni Jean! Mamaya na yung akin.
Andyan.
Hindi ko binuksan. Ah!
An, dali yung nahihiya naman, An.
Sheila, suot mo para marimar ka din.
Oo.
Ang ganda!
Jen, tingin, Jen.
<laughs> Ano ang ganda ni Jen?
Jen, tingin, Jen.
Ganun talaga. Ano? An, ganun talaga eh.
Natalakas ng ulan!
Uy, na!
Ayan na, umuulan na at kami nagmamadali.
Oh! Training! Yung cellphone pare.
Tama na yan, post mo na yan.
Sige, okay lang.